Ilang oras na lang aalis na yung barko. Bakit pa kasi kailangan mo pang lumabas? Hindi ba pwedeng dito na lang tayo sa loob maghintay? Usisa ni Rona sa asawa niyang si Danny. Sandali lang naman ako, eh. Maninigarilyo lang muna ako sa labas. Maghintay ka muna dyan, tugon ni Danny pagkatapos ay nagmadaling lumabas para manigarilyo. Nakaugalian na kasi niyang manigarilyo bago bumibiyahe. Malaki ang barko na sinasakyan nila. Mas pinili ni Rona na barko na lang ang sakyan dahil hindi pa niya naranasan ang makasakay ng barko ever since. Ayaw kasi niya sa eroplano. Nang makita na ni Rona na paalis na ang barko ay nilapitan na niya agad ang asawa at minadaling pinapasok. Tinapon na lamang ni Danny ang sigarilyo sa lupa pagkatapos ay sabay na silang umakyat papunta sa loob ng barko. Napakalaki nito at napakataas. Pagpasok nila sa loob ay meron itong mga silid pahingaan. Kahawig ng Titanic ang barkong iyon. Ang pinagkaiba nga lang ay Ride VI3X ang tatak nito, ang wordo naman yata ng pangalan ng barkong iyon. Ride VI3X. Pagpasok ng mag-asawa sa silid na napili nila ay itinayo nila sa gilid ang dalang bagahe at mga maleta pagkatapos ay napahiga sa kama si Danny. Pagod na pagod ito, sumilip naman si Rona sa maliit na bintana mula doon. Nakita niya ang laki ng dagat. Napakalawak at mukhang malalim. Walang alon at payapa ang paligid. Nang tumunog na ang barko ay nagsimula na itong sumulong. Nakasakay na sa loob ang mga pasahero. Ang presko pala dito. Sana matagal pa ang biyahe, masayang sabi ni Rona habang nakadungaw sa bintana. Bumangon si Danny sa kama at lumabas ng silid. Pupunta lang ako sa CR. Paalam nito, nilibot niya ang loob ng barko. Nagtataka siya kung saan doon ang CR. Mula sa dulo ay may nakita siyang silid na nakakandado. May desalamin na bintana sa pintong iyon kaya masisilip kung ano ang nasa loob. Sumilip siya, wala siyang makita. Madilim. Muli siyang nagtungo sa iba pang silid hanggang sa matagpuan niya ang banyo. Ang laki pala ng barko na ito, no? Hindi ko tuloy mahanap kung saan ang CR. Sabi ni Chino habang nililibot ang barko kasama ang mga barkada niya. Isa sila sa mga pasahero doon. Pumunta tayo sa dulo baka nandun ang CR, suhestyon ni Bert. Nagpunta ang apat sa dulo. Bawat nakasarang mga silid sa dulo ay sinubukan nilang buksan. Nakakandado lahat. Wala man yatang CR dito, eh. Maliban na lang kung lalabas ka at sa dagat mo itatapon ang ihi o dumi mo.
Hahaha, pagbibiro ni Tonton. Ayun, ayun na yata ang CR. Ani Chino nang may makitang dalawang pintuan na may nakasabit sa taas na, boys at girls. Pumasok sina Chino at Bert. Habang sina Tonton at ang isa pa nilang kasamang si Kiefer ay nagpicture-picturan sa pasilyong iyon. Napagkatuwaan pa nila ang isang nakakandadong silid. Sumilip sila sa bintana ng desalamin doon. Madilim ang loob at walang makikita mula roon. Sinubukan nilang katukin at kalampagin. Wala talaga, tawa sila ng tawa habang naghaharutan sa harap ng pintuang iyon. Nang matapos mag-curse si Danny ay bumalik na siya sa silid ng kanyang asawa. Ang tagal naman nila Chino at Bert doon sa loob ng banyo. Ano na kayang ginagawa nila doon? Baka gumagawa na, hahaha, pagbibiro ni Tonton. Katukin kaya natin tapos takutin. Kalokohang suhestyon ni Kiefer. Muli na naman silang nagtawanan. Napasandal pa si Tonton sa pintuan ng nakakandadong silid at nagpapadyak-padyak pa. Nakalikha sila ng ingay ng mga oras na iyon. Habang sila ay nagtatawanan bigla na lang silang nakarinig ng kakaibang ingay sa loob ng pintuan na kinatatayuan nila. Parang may kumakaluskos, may naglalakad, may bumubulong, may parang kadena na gumagalaw o pilit na kumakawala mula doon. Nahinto ang dalawang binata sa kanilang tawanan at itinutok ang kanilang tenga sa pinto, pinakinggan nilang mabuti ang ingay sa loob. Parang ang may tao doon na nagwawala, parang nakatali sa isang kadena. Nagkatinginan ang dalawa habang mariing pinakikinggan ang ingay sa loob nang biglang lumabas sina Chino at Bert sa banyo. O anong ginagawa nyo dyan, bakit dikit na dikit yung mga tenga nyo sa pinto? Tanong ni Chino. Siguro may sinisilipan kayo, no? Si Bert ang nagsalita. Ano ba kayo? Wala syempre, may naririnig lang kasi kami kanina dito. Parang may nakakulong yatang tao. Halatang takot na sabi ni Tonton. Samantala, kasalukuyan ang biyahe ng barko habang nakadungaw sa bintana si Rona ay nagtaka siya kung bakit bigla na lamang huminto ang barko sa tabi ng malaking bato na nasa gilid ng dagat na iyon. May nakatusok pang di kalakihang bandila na may tatak na RVI3X sa gitna ng bato. Hala, anong nangyari, bakit huminto tayo? Ani Rona. Bumangon naman sa kama si Danny at sumilip rin sa bintana. Oo nga, no, at saka ano yung malaking batuhan na nakaharang? Hindi kaya stranded tayo, ani Danny. Ganoon din ang napansin ng iba pang mga pasahero doon. Kabilang na ang grupo ng tatlong babae na katabing silid nila Rona. Nagtaka rin ang mga ito kung bakit huminto ang barko. Wala namang bababang tao dahil malayo pa ang biyahe at nasa gitna sila ng dagat. Ngunit ang mas umagaw sa atensyon nila ay ang nakaharang na malaking batuhan sa dagat. Ano ba yan? Bakit huminto? May problema yata ang makina. Naku, baka ma-stuck tayo dito, nakakatakot, baka biglang bumagyo at malunod tayo.
Kinakabahang wika ni Laika. Hindi naman siguro kasi alam ko bago umalis itong barko ay inayos at ininspeksyon na ito kung may sira ba. Pakli naman ni Regina. Nako, magtatanong ako, labas muna tayo, Tara. Yaya naman ni Jane sa mga kasama pagkatapos ay lumabas silang tatlo. Nakita nila na nagsilabasan din ang ilang mga pasahero at pare-pareho silang nagtaka. Puntahan mo kaya yung driver nito at mga security guard dito at tanungin mo bakit nila hininto. Suhestyon ni Rona kay Danny. Mas mabuti pa tayong dalawa na lang, tugon ng lalaki at sabay nilang nilibot ang barko. Hindi nila makita ang mga guard o employers doon hanggang sa matagpuan nila kung saan nagmamaneho ang driver pero wala mismo ang driver doon. Hala, ano ba yan, nasaan na sila? Kunot nung wika ni Rona. Kaya naman naisipan nilang bumalik na lamang kasama ang iba pang mga kapwa pasahero doon. Samantala, hindi pa rin umaalis sina Tonton sa dulo ng barko sa harap ng pinto ng silid kung saan ay may narinig silang kakaibang ingay. Hindi pa sila nakontento, kinatok pa nila ito. Nang walang tumugon ay pinagpapadyak nila ang pintuan at sumigaw. Hoy, may tao ba dyan? Siga si Tonton kung sumigaw, parang naghahanap lagi ng away. Paulit-ulit niya itong kinalampag hanggang sa bigla na lamang mawasak ang gitna ng pinto at lumabas mula roon ang isang tila mahaba at malaking galami na kulay itim at pumalupot iyon sa leeg ni Tonton. Nagsisigaw ito at pilit na tinatanggal ang pumalupot sa leeg niya pero lalo lamang itong humihigpit. Napaatras ang tatlo niyang mga kasama at lalo silang nasindak nang humiwalay ang ulo ni Tonton sa katawan nito nang biglang maglabas ng matutulis na bagay ang galami na iyon mula sa mga butas nito. Nagsitakbuhan ang tatlo at halos madapa pa dahil sa kakaunahan. Mula sa butas ng pintuan ng silid na iyon ay may lumabas pang pangalawang galami. Kasunod nito ang pag-uga ng pinto hanggang sa mawasak ito at nakawala ang nilalang na nagtatago doon. Napahinto naman sa pagtakbo sina Chino, Bert at Kiefer nang makasalubong nila ang iba pang mga pasahero. Bakit kayo tumatakbo, anong nangyari sa inyo? Tanong ni Jane. Kasama nila Regina at Laika. Kailangan na nating umalis dito. Mamamatay lahat tayo, natatarantang sabi ni Chino. Ha, bakit? Si Regina naman ang nagtanong. Yung barkada naming isa doon sa dulo. Napugutan ng ulo, may pumalupot sa kanyang bagay na hindi namin alam. Basta nakakatakot, kailangan na natin umalis dito at baka makawala yung pumapatay. Habol hiningang sabi ni Chino. Pero paano tayo makakaalis dito? Eh, huminto yung bangka kani-kanina lang. Hinanap namin ang mga guard at driver pero wala rin sila. Singit naman ni Rona sa usapan. Nagbigay si Danny ng suhestyon. Makinig kayong lahat, mas mabuti tumawag na lang tayo ng emergency. Sino ang may mga cellphone sa inyo? Tinignan lahat ng ibang mga pasahero ang kanilang mga cellphones pero wala itong mga signal. Dead end yata ang kinaroroonan nila. Walang signal, e paano na ito? Ani Laika, pati ang mga kasama niyang sina Regina at Jane ay wala ring mga signal ang kanilang mga cellphone.
Lahat sila ay walang signal. Kasunod yun ay bigla na lamang silang nakarinig ng kakaibang ungol. Parang isang nilalang na humihigab at bagong gising. Dahil doon ay nagpanik na ang mga pasahero at nagsitakbuhan na sila. Ang iba ay pumasok sa mga silid at doon nagtago. Ang iba naman na marunong lumangoy ay lumabas at tumalon sa barko. Kinuha rin nila ang mga salbabida na nakalagay sa bawat mga silid. Ang iba naman ay nagpunta kung saan ang driver's seat ng barko at sinubukang paandarin ito. Pero nakapatay ang makina, halatang sadyang winasak ang mga bagay na nagpapagana doon. Lahat wasak. Samantala, naglalakad naman sa loob ng pasilyo ng barko ang isang halimaw na nakawala kanina sa silid. Ang kaanyuan nito ay hatang tao at hatang pugita. Malaki ang ulo nito at maraming mata na nakapalibot sa kanyang ulo. Malaki ang bibig nito na may matutulis na ngipin. At ang mga paa nito ay anim. Malalaki at matataba. Walo lahat ang bilang kasama na ang mga kamay. Lahat ng iyon ay kanyang mga galami. Palingon-lingon ito sa paligid at naghahanap ng kanyang pwedeng kainin. May narinig siyang mga boses na parang nag-uusap mula sa isang silid kung saan nagtatago sina Chino, Bert at Kiefer. Nagtatalo kasi ang mga ito dahil sa mga suhestyon nila kung paano makakatakas. Pare-pareho kasi silang hindi marunong lumangoy. Nang makita nila ang isang salbabida na nasa silid na iyon ay kukunin na sana nila ito at gagamitin pangtakas pero bigla na lamang nawasak ang pintuan nila at bumagsak sa sahig. Bumungad sa kanila ang dambuhalang taong pugita. Matalim ang tingin nito at tumutulo pa ang laway na tila gutom na gutom. Nataranta ang tatlong binata at nagunahan pa sa pagbukas ng bintana para tumakas pero huli na dahil pumalupot na sa kanilang mga katawan ang mga galami ng halimaw. Pagkatapos ay naglabas ito ng itim na likido mula sa mga butas ng galami nito at dumikit iyon sa buong katawan ng tatlong lalaki. Walang nagawa ang sigaw nila dahil wala namang sasaklolo sa kanila. At unti-unti na silang nilulusaw ng itim na likidong iyon na may dalang milyon-milyong lason na maaaring tumunaw sa tao. Mas mabagsik pa ito sa asido. Lumabas ng silid ang halimaw at nagpunta pa sa iba pang mga silid hanggang sa natempuhang silid nila Laika, Regina at Jane ang tinungo nito. Sa pamamagitan ng kanyang mga galame ay tinulak lamang niya ang pinto at agad itong nawasak at bumagsak sa sahig. Sigawan naman ng tatlong babae nang makita ang taong pugita. Nataranta sila at hindi malaman kung ano ang gagawin. Parang gustong sumabog ng kanilang utak dahil sa takot at taranta. Lalo na nang lapitan sila ng taong pugita at humaba ang matataba at malalaki nitong mga galami. Bumuka ang malaking butas nito sa bandang ilalim at agad na dumikit sa ulo ng tatlong babae.
Pinagkukurot nila ang mga galame at pinagpapalo pero walang nagawa ang mga ito. Wala na silang nagawa ng unti-unting higupin ng mga galame ang kanilang ulo papasok sa loob ng butas. Palaki ng palaki ang butas. At habang napapasok sa loob ang tatlong babae ay nadudurog ang kanilang mga katawan at damaloy ang kanilang mga laman papunta sa loob ng katawan ng halimaw. Lalo itong naging dambuhala at naging mas malakas at mabangis dahil sa kinain niyang mga tao. Kaya naman paglabas niya ay halos magiba ang labasan dahil sa laki ng katawan niya, bawat paglakad niya ay yumayanig ang buong paligid. Sunod-sunod niyang pinasok ang mga silid at kinain ang mga tao na makikita niya doon. Buti na lang ay nagkataong nalampasan ng halimaw ang silid na pinagtatagwan ng mag-asawang sina Danny at Rona. Pareho silang nakayakap sa isa't isa habang nanginginig. Nakikiramdam kung saan napapunta ang halimaw. Nang huminto ang pagyanig sa kapaligiran ay agad silang tumayo at binuksan ang bintana ng silid. Pinona ng pinalusot ni Danny si Rona sa butas ng bintana pagkatapos ay siya naman ang sumunod. Kahit parehong hindi marunong lumangoy ay pipilitin nilang makatakas. Una nang tumalon sa dagat si Danny. "Bilisan mo, Rona, tumalon ka na dito at sasaluhin kita. Bilisan mo," ani Danny. Ngunit napako sa kinatatayuan si Rona. Takot siyang tumalon sa dagat. Lalo na't hirap din lumangoy ang asawa niya. Baka pareho silang malunod. Ngunit may naalala siya. "Teka Danny, kumapit ka lang muna sa barko. Kukunin ko sa loob yung salbabida. Teka lang," tarantang sabi ni Rona. Ang hindi nila alam ay pagkatapos pumatay at kumain ng mga pasahero ang taong pugita ay lumabas ito ng barko at tumalon papunta sa dagat. Pilit na ipinapasok ni Rona ang katawan niya sa bintana pero hindi na niya ito maabot. Mataas kasi ang loob pero mababa ang kanyang kinatatayuan. Takot naman siya pumasok sa entrance ng barko dahil baka makasalubong pa niya ang kinatatakutang halimaw. Habang siya ay abala sa paggawa ng paraan kung paano makakapasok sa loob ay bigla na lamang nagsisigaw si Danny. Kaya muling nagpunta si Rona at tinignan ang kalagayan ng asawa sa dagat. "Tulungan mo ko, Rona, may humihila sakin. Tulungan mo ko," pasigaw na wika ni Danny habang todo kapit sa paanan ng barko. Ngunit lalong humigpit ang pagkakahawak sa kanya at mabilis siyang hinila pailalim. Pagtingin niya ay bumungad sa kanya ang dambuhalang halimaw na kanina'y nasa loob ng barko. Matalim ang mga titig ng walo nitong mata kay Danny. Pilit na kumikawala si Danny sa mga galame ng taong pugita ngunit lalo lamang siyang nanghina dahil hindi siya makahinga sa ilalim ng tubig. Lalo na nang magbuga ang taong pugita ng itim na likido na mabilis kumalat malapit kay Danny. Nabalutan siya ng itim na likido. Lalo siyang hindi makahinga ngunit nang dumikit ito sa kanyang balat ay parang asido na nilusaw siya nito. Da, dot nay, sigaw ni Rona. Nangamba siya nang makitang magkalat ang itim na likido malapit sa paanan ng barko kung saan hinublat si Danny.
Ang mas masaklap pa dito ay may kasama na itong dugo. Nangangahulugan na patay na ang asawa niya. Humagulgul sa pag-iyak si Rona. Bumigay ang kanyang mga tuhod at napaluhod siya sa sahig ng barko at nagpatuloy siya sa pag-iyak. Ngunit natigilan siya nang may marinig siyang tila mga taong nag-uusap mula sa dulo ng barko. Pilit niyang tumayo at pinunasan ang kanyang luha at lihim na lumapit at pinakinggan ang mga boses. Sinikap niyang huwag lumikha ng ingay at dahan-daang sumilip. May nakita siyang dalawang security guard. Basang-basa ang mga ito at tila kakaahon palang galing sa dagat. O ano pare, natapos mo na bang ayusin yung tirahan ni Pupugita sa ilalim ng dagat? Tanong ng isang sikyo. Oo pare, maayos na ang lahat. Wala na yata siya dito, baka tumalon na sa tubig, eh. 6. Okay lang yan pare, sigurado pupuntahan na niya yung bahay niya sa ilalim. Nga pala, pinagbilin sakin ni boss na kukunin natin ulit si Pupugita next week. Dadalhin natin ulit sa barko at muling ibibiyahe. Kailangan ulit natin ng mga tao na mapapakain sa kanya. Oo nga eh pare, ang hirap talaga mag-alaga ng halimaw no. Teka nga pala, kanina may napansin akong mga tao na nagsilundagan sa dagat noong nag-aayos tayo sa ilalim. Saan na kaya sila? Baka makatakas yun, lagot tayo kay boss kapag nakarating ito sa media. Walang problema pare, nailigaw naman natin sila, eh. Ibang direksyon ang tinungo ng barkong ito. Kaya mapapagod lang sila sa kakalangoy ay hindi nila malalaman ang tamang daan. Sigurado mahuhuli din sila ng halimaw kaya hayaan na natin. Sa narinig ni Rona sa usapan ng dalawang security guard ay nagimbal siya at naliwanagan na sa lahat ng lihim na nakatago sa barkong iyon. Muli niyang dinukot sa bulsa ang cellphone at nagbaka sakaling may signal na ito. Ngunit wala pa rin. Saan ba kayang lupalop ng dagat sila inihatid? Muli siyang naglakad ng dahan-dahan pabalik sa loob ng barko para kumuha ng kahit anong pwedeng makatulong sa kanya sa pagtakas ng biglang. Hoy! Saan ka pupunta? Madiing tanong ng isang security guard sa kanya. Lintik na, nahuli siya. Pagharap ni Rona ay napabukang bibig na lamang siya at napako sa kinatatayuan. Nanginginig, takot na takot, kumakabog ng malakas ang kanyang puso. Kasunod nito ay nakarinig siya ng kakaibang pagaspas ng alon sa dagat. Hanggang sa lumitaw doon ang dalawang galame ng taong pugita. Humaba ang mga ito at mabilis na pumalupot sa katawan niya. Doon palang nagsisigaw ng todo si Rona, nakakabingi na kahit siya ay nabingi sa lakas ng kanyang pagsigaw. Dala na rin kasi yun ng kanyang takot. Mabilis siyang hinayla hanggang sa mapunta siya sa ilalim ng tubig kasama ang pugita. Hirap na hirap makahinga at halos magwala si Rona sa ilalim ng tubig.
Para siyang isdang napadpad sa lupa. Pang-isay-ngisay na siya namang ikinatuwa ng taong pugita. Samantala, mula sa secret door sa ilalim ng barko ay lumabas doon ang driver at tinanong ang dalawang security guard. Ano, ayos na ba ang lahat? Kamusta na yung alaga kong si Pupugita? Okay naman siya, sir. Ayos na, wala na silang lahat, kinain na ni Pupugita, kaya makakaalis na tayo dito. Anang isang sikyo, ang driver ang may-ari ng taong pugita na pinangalanan niyang Pupugita. Napulot ng driver ang halimaw na iyon noong nasa itlog pa ito sa ilalim ng dagat. Inalagaan niya at pinalaki, ngunit napansin niya na nanghihina ito kapag hindi nababad sa malawak na tubig kaya madalas ay ibinabalik niya ito sa dagat. Ginawan din niya ito ng sariling bahay sa ilalim ng tubig na inabot ng 4 na taon sa pagpapagawa. Sa pribadong lugar sa dagat niya ito pinagawa kaya walang makakatuklas nito. Bumalik na sila sa loob at nagmaneho para bumalik sa pier at magpapahinga dahil sa pagod sa misyong ginawang pag-alay ng makakaing tao ng kanyang alaga, pagpapagawa. Sa pribadong lugar sa dagat niya ito pinagawa kaya walang makakatuklas nito. Bumalik na sila sa loob at nagmaneho para bumalik sa pier at magpapahinga dahil sa pagod sa misyong ginawang pag-alay ng makakaing tao ng kanyang alaga.